Kumusta mga kasaliksik? Sa isang napakasensitibong panahon ng patuloy na lumalalang tensyon sa Middle East, nakatakda namang magtagpo si Pangulong Ebrahim Raisi ng Iran at si Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkikita ang dalawang lider na ito mula nang lumala ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ang pagpupulong na ito ay magaganap sa gitna ng seryosong diplomatic at militar na tunggalian sa rehiyon, kung saan nagbabanta ang Iran na gaganti sa anumang aksyon ng Israel laban sa kanilang bansa. Ayon sa mga ulat, nagiging mas komplikado ang sitwasyon dahil sa mga hakbang na ginagawa ng bawat bansa upang palakasin ang kanilang depensa. Inaasahan na tatalakayin ni Putin at Raisi ang mga isyu tungkol sa kanilang bilateral na relasyon at ang posibleng mga hakbang na maaaring gawin upang harapin ang Israel, lalo na't parehong may interes ang dalawang bansa sa pagpapalakas ng kanilang presensya sa rehiyon. Ang Iran, nakilala sa kanilang matibay na suporta sa mga grupong anti-Israel tulad ng Hezbollah, ay nagbabala na hindi sila mangingiming gumanti kung sakaling atakihin ng Israel ang kanilang mga estratehikong lugar tulad ng mga pasilidad nuklear o mga langis. Sa kabilang banda, pinapalakas naman ng Russia ang kanilang ugnayan sa Iran sa pamamagitan ng mga kasunduan tulad ng pagbibigay ng mga advanced na air defense systems na makakatulong sa Iran na labanan ang mga banta mula sa kalapit na bansa. Ang pagpupulong na ito ay mas nagiging kritikal dahil sa mga patuloy na opensiba ng Israel laban sa mga grupong may kaugnayan sa Iran, kasama rin sa mga tatalakayin ang kasalukuyang sitwasyon sa Gaza at Lebanon, kung saan nagpapalitan ng atake ang mga puwersang Israeli at Hezbollah. Ang intensyon ng Iran na magpahayag ng malakas na posisyon laban sa Israel ay inaasahang palalakasin pa ng suporta ng Russia, na interesado ring mapalawak ang kanilang impluwensya sa rehiyon. Habang nagpapatuloy ang mga tensyon sa Middle East, ang pagpupulong na ito ay makakapagbigay ng malinaw na direksyon kung saan maaaring patungo ang hinaharap ng rehiyon, lalo na kung ang dalawa sa pinakamalalaking geopolitical na manlalaro ay magkakaroon ng mas matibay na alyansa upang harapin ang kanilang mga kaaway. Ang pagtatagpo na ito sa pagitan ng mga bansang ito ay may malalim na implikasyon hindi lamang sa seguridad sa Middle East, kundi pati na rin sa pandaigdigang kalakalan at enerhiya, dahil parehong may mahalagang papel ang Iran at Russia sa mga industriyang ito.
Ayon sa mga eksperto, bagaman nakikinabang ang Russia sa kaguluhan sa rehiyon, hindi ito nais na humantong sa isang mas malawakang digmaan dahil maaari itong magdulot ng mas matinding problema sa kanilang geopolitical na interes. Ang Russia ay may malapit na ugnayan sa Iran, partikular sa kanilang kooperasyon sa military support sa Ukraine. Gayunpaman, komplikado ang relasyon ng Russia sa iba pang mga puwersa sa rehiyon tulad ng Hezbollah. Isang mahalagang aspeto ng estratehiya ng Russia ay panatilihin ang balanse. Ang kaguluhan ay maaaring maghatid ng benepisyo sa kanila dahil pinapahina nito ang kanilang mga kalaban pagdating sa usaping geopolitics. Ngunit ang digmaan ay maaaring magtulak sa rehiyon sa sobrang gulo na hindi kanais-nais sa kanila. Nais ng Russia na manatili ang mga hidwaan sa antas ng tinatawag nilang manageable chaos o yung digmaan na hindi naman sobrang gulo. Ito ay upang masubaybayan nila ang kanilang interes sa rehiyon habang iniiwasang masangkot sa mas malalaking labanan na maaaring makapinsala sa kanilang ekonomiya at seguridad. Kung ang mga tensyon ay lumala at masangkot ang Estados Unidos sa suporta nito sa Israel, maaari itong magpahina sa posisyon ng Russia. Ang estratehiyang ito ay nagpapakita ng pagkalkula ng Russia sa mga ganitong sitwasyon, kung saan ginagamit nila ang bawat pagkakataon upang palakasin ang kanilang internasyonal na posisyon at iwasan ang mga panganib sa direktang digmaan. Isa pang mahalagang punto ay ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kontrol sa impormasyon at propaganda. Ang Russia ay maingat sa pagpapalaganap ng kanilang naratibo tungkol sa isyu upang matiyak na sila ay hindi ganap na itinuturo bilang puwersang nagtutulak ng kaguluhan sa rehiyon. Ang kanilang papel bilang isang kasangga ng Iran, ngunit hindi naman kaaway ng Israel ay nagpapakita ng kanilang kakayahan sa paglalaro ng dalawang panig ng diplomatikong laro sa Middle East. Ang alyansang Iran at Russia ay patuloy na lumalakas at nagiging sanhi ito ng pagkabahala sa kanluran, partikular na sa mga bansa sa Europa at Estados Unidos. Simula nang magsimula ang digmaan ng Russia sa Ukraine noong twenty twenty-two, mas lumalalim ang ugnayan ng dalawang bansa. Ang Iran ay nagbigay ng mga drone at mga armas sa Russia na malaki ang naitulong sa mga operasyon ng militar ng Moscow. Noong Nobyembre twenty twenty-three, iniulat ng Iran ay magtatanggap ng mga fighter jets at attack helicopters mula naman sa Russia.
Habang patuloy ang mga plano ng mas malalim na kooperasyon sa larangan ng teknolohiya at militar. Ang desisyon ng Iran na magpadala ng mga ballistic missile sa Russia, kung totoo man, ay isang malaking pagbabago sa kanilang relasyon. Ang mga missile na ito gaya ng Fateh one one zero at Zolfaghar ay may kakayahang umabot ng hanggang pitong daang kilometro at nakapagbibigay ng mahalagang suporta sa kampanya ng militar ng Russia laban sa Ukraine. Bagaman hindi kinumpirma ng Iran ang ulat na ito, pinalalakas nito ang kanilang alyansa sa gitna ng patuloy na tensyon sa Middle East at Europa. Bukod sa mga armas, ang alyansa ng Iran at Russia ay nagiging mas malalim din sa sektor ng kalakalan at ekonomiya. May mga balak na palakasin ang kanilang kooperasyon sa enerhiya at plano ring magtayo ng mga sentrong pangkalakalan sa Moscow. Ang ganitong uri ng ugnayan ay hindi lamang nakatuon sa militar, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng mga ekonomiya ng parehong bansa sa harap ng mga ipinapataw na parusa ng kanluran o mga sanctions. Para sa mga bansa sa kanluran, ang patuloy na pagsulong ng alyansa ng Iran at Russia ay nagdudulot ng malaking panganib dahil ang Iran ay isa sa mga pangunahing taga-suporta ng mga grupong armado sa Middle East, tulad nga ng Hezbollah at Hamas. Ang kanilang alyansa sa Russia ay nagdaragdag ng bagong elemento ng pagkapanganib na maaaring magresulta sa mas malawakang kaguluhan. Dagdag pa rito, ang paglapit ng Iran sa Russia ay nagpapahina sa mga pagsisikap ng kanluran na pahinain ang kapangyarihan ng parehong bansa sa larangan ng geopolitics at militar. Ang patuloy na pag-init ng relasyon ng Iran at Russia ay isang indikasyon ng lumalaking pagkakaisa laban sa mga parusang ipinataw ng kanluran. Sa kabila ng mga pagsubok at mga embargoment, ipinapakita naman ng Iran na kaya nitong gamitin ang mga pagkakataong ito upang mas mapalakas ang kanilang kakayahan sa militar at makipagtulungan sa mga bansa tulad ng Russia na handang makipagsapalaran sa pandaigdigang entablado. Ang kakayahan ng Iran sa pagsasagawa ng mga missile ay meron ding malaking papel na ginagampanan sa digmaan ng Russia at Ukraine. Simula nga nang magsimula ang pag-atake ng Russia sa Ukraine noong twenty twenty-two, unti-unting lumalakas ang kanilang ugnayan sa Iran, lalo na nga sa usaping militar. Nakapagbigay na kasi ang Iran ng mga short-range ballistic missiles tulad ng Fath three sixty na idinisenyo para sa mas malalapit na target at maaaring gamitin ng Russia laban sa mga puwersang Ukrainian sa harap ng labanan. Ang Fath three sixty ay isang makapangyarihang missile na may saklaw na humigit kumulang isang daan at dalawampung kilometro. Ginagamit ito ng Russia upang palakasin ang kanilang arsenal at makatipid ng mas advanced na mga missile para sa mas malalayong target.
Dahil dito, mas nagiging epektibo ang Russia sa pagpapatupad ng mga precision strikes, hindi lamang sa mga military installations ng Ukraine, kundi pati na rin sa mga kritikal na infrastruktura at urban centers ng bansa. Ang malalim na ugnayang ito sa pagitan ng Iran at Russia ay nagbunga hindi lamang ng missile support, kundi pati na rin ng paggamit ng Iranian drones, partikular ang mga Shahed na ginagamit ng Russia upang atakihin ang mga sibilyan at iba pang target sa Ukraine. Libo-libong Shahed drones ang inilunsad ng Russia upang guluhin ang depensa ng Ukraine. Bagaman kinokondena ng maraming bansa ang kooperasyong ito, pinatutunayan ng kasunduan na ito na mas lalong lumalalim ang alyansa ng Iran at Russia. Ang mga armas mula sa Iran tulad ng Fath three sixty at mga drone ay nagbibigay sa Russia ng kapangyarihang magpatuloy sa kanilang malawakang kampanya laban sa Ukraine, kahit na sila ay nakakaranas ng matinding pagkalugi sa ekonomiya dahil sa mga pandaigdigang sanctions at parusa. Ang suporta mula sa Iran ay hindi lamang nagpapalakas ng puwersa ng Russia sa digmaan, kundi nagpapakita rin ng posibleng mga bagong banta na maaaring harapin ng Ukraine sa mga darating na buwan, lalo na kung ang mga missile at drones na ito ay magagamit sa mas madalas na pag-atake sa mga lungsod at infrastruktura. Bilang tugon, patuloy na pinapalakas ng mga kaalyado ng Ukraine tulad ng Estados Unidos ang kanilang air defense systems upang harapin ang mga banta ng Iranian weapons. Noong ikalawang anibersaryo ng digmaan sa Ukraine, ipinakilala ng Administrasyong Biden ang mga bagong hakbang upang labanan ang patuloy na kooperasyon ng Russia at Iran sa larangan ng teknolohiya ng drone. Ang mga drone na ito, partikular na ang mga Iranian-made Shahed drones, ay ginagamit ng Russia upang atakihin ang mga sibil na infrastruktura sa Ukraine. Ang layunin ng mga bagong parusa o sanctions ay pigilan ang produksyon at paglipat ng mga Iranian attack drones na ginagamit ng Russia sa mga opensiba nito. Ang Shahed drones na ginawa sa Iran ay matagal nang ginagamit ng Russia bilang bahagi ng kanilang pag-atake sa mga lungsod ng Ukraine, na nagiging sanhi ng matinding pinsala sa mga gusali at infrastruktura. Kamakailan lamang, maraming Shahed drones ang ginamit sa Kharkiv, isang lungsod sa hilagang silangang bahagi ng Ukraine, kung saan kinikailangang pigilan ng mga depensa ng Ukraine ang mga alon ng mga drones na ito, kasama ang mga guided missiles. Ang mga parusa na inilatag ng U S ay naglalayong pabagalin ang kakayahan ng Russia na makakuha ng mga kritikal na teknolohiya mula sa Iran, partikular sa paggawa at pag-deploy ng mga drones. Ayon sa Treasury Department ng Estados Unidos, Ilang mga kumpanya at individual mula sa Russia at Iran ang kasama sa listahan ng mga tinarget na entity para sa kanilang partisipasyon sa pagpapaunlad at paglilipat ng mga unmanned aerial vehicles o U A Vs ng Iran sa Russia. Bukod sa layuning mabawasan ang paggamit ng mga drones ng Russia sa Ukraine, ang mga hakbangin ng Estados Unidos ay bahagi rin ng kanilang mas malawak na estratehiya upang pigilan ang pagkalat ng mga advanced na armas mula sa Iran. Mula nang magsimula ang digmaan, kinokondena na ng maraming bansa kabilang ang Amerika at mga kaalyado nito ang paggamit ng mga Iranian drones bilang sandata ng Russia laban sa Ukraine. Kaya naman sa pag-i-implement ng mga sanctions na ito, umaasa ang Administrasyong Biden na makabawas sa supply chain ng mga drone na umaabot mula Iran papunta sa Russia at sa gayon mapigilan ang mga ganitong klase ng pag-atake na nagdudulot ng pagkawasak at pagkasawi ng maraming sibilyan sa Ukraine.